Good morning sa lahat. Dito na naman tayo sa ating palayan. Ika sixty-four days old na ngayon sa ating uh, four three six. Ito na. Nagsimula ng maglabas. Ang karamihan ay tawag sa amin nagbusog, burus. Ayan, nakaungong na, malapit na. Isang linggo na lang to. Makalabas na lahat. Sana lang hindi banata ng bunhok. Dahil maraming bunhok dito na umatake. Ayan. May mga nakalabas na. Bago lang tayo nag-apply ng para adangan, pero may ano, stem borer na hindi na patal. Ayan. Ang dami na namang stem borer. Eh, hindi na ano, lipad. May mga porsyon na may damo ang ating palay. Ito pilapil to, diki, na hindi napatal sa pag-spray natin ng para sagbot, para damo, dahil hindi natin kontrolado ang tubig. So ganyan ang problema pag mag-apply tayo ng herbicide na hindi mapatubigan kaagad after three days ng application. So may mga damo talaga na maiiwan. Pero okay na to, konti lang man. Palabas pa rin ang palay niyan. May mga stem borer talaga. Uh, nagsiliparan. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.